Chicharon bulaklak po. Yan po, ito po kalinawan. Madalas po nauubos po ito, yung mga laman loob.
Ang dalagang ito, abala sa kanyang raket, ang pagtitinda ng barbecue.
92 po lahat. Thank you.
Si Sarah Jane ng Daet, Camarines Norte, isang estudyante na sa murang edad pa lamang daw ay natuto ng dumiskarte at tumutulong sa kanyang tita sa pagtitinda ng barbecue.
First year college po sa Camarines Norte State College. Pag may free time po, nagtutulong. Since grade 4 po. <laughs>
Alas 4 pa lamang ng hapon, busy na si Sarah Jane sa kanilang negosyo na talaga namang patok at pinipilahan ng mga customer. Sa kwento ni Sarah Jane, ang tita niya ang nagtitimpla at nagtutuhog ng kanilang mga paninda. Samantalang kapag bakante naman ang oras, ay tumutulong siya para magtinda.
Yung tita ko po talaga nagtitimpla. From sauce, sa mga isaw, mga laman loob po, siya po lahat nagtitimpla.
Malaking tulong umano ang ibinibigay ng kanyang tita para pandagdag gastusin sa kanyang pag-aaral.
Opo, minsan po yung nakuha, na binibigay po sa akin sweldo, binabaon ko po.
Si Sarah Jane ang abala sa pag-aasikaso sa mga bumibili. Samantalang katuwang naman niya dito si Ate Weng na siya namang nag-iihaw. Ayon kay Ate Weng, 2 taon na siyang namamasukan bilang taga-ihaw ng barbecue. Malaking tulong umano ito sa kanilang kabuhayan.
2 years. Hindi naman ako lagi-lagi nagaganito. May kapalitan.
Alam niyo rin ba na dito sa Daet, kilalang kilala na ang Marichuy Barbecue? Dahil sa sarap na talaga namang binabalik-balikan.
Sarap.
Ako si Paps Rey at ito ang kwento.
Paps Rey TV.